Hello guys, good afternoon. Good afternoon guys. Guys, welcome to my channel. Guys, ngayon nandito kami ngayon sa ano, sa Kaniyugan. Ayan, naglalakad kami guys papunta ulit doon sa ano namin. Doon sa ano namin yung ano, yung doon sa pinuntahan namin dati. Pero at saka doon sa isa din. Sisilipin namin guys yung ano nilinisan namin. Ayan, kasama namin si Abik at saka si Jaime. Oh. Si Jaime taga probinsya na talaga. Oh, ayan oh. May dala-dala pang itak. 'Di ba uso dito guys ano sa probinsya pagpapunta ka ng ano ng huron. Yung ibig sabihin yung huron doon sa may ano talagang kalibunan. Ayan. Ayan, dito na kami ngayon guys. Ayan, oh, kasama namin yung ano, yung aso ni Vic. Ayan oh. Tuwang-tuwa sa pag ano, lalakad. Titingnan namin yung ano doon, kung mataas na naman yung damo. Pero may dala na kami na lighter. Ayan. Magano lang kami ng palapa ng nyug. Silipin, puntahan din natin yung ano, dito ha Binutong. Ayan, oh, enjoy na enjoy si MP. Pangalan niya si MP. Itong oh, mag-ano ka ng nyug para panggata natin. Manguha din tayo ng gulay, ng pako ulit. Ah. Ayan. Mangunguha kami ulit guys ng ano, pako. Dito. Kasi maraming pako. Walang bunga yung bayabas. Ayan, para maggulay tayo. Mangunguha ulit kami guys ng ano, pako. Yan, si MP enjoy sa paglalakad. Ah. Ayan, ito guys yung dinadaanan namin. Ayan, si Vic nangunguha na ng gulay. Ayan, marami to dito. Ilagay mo lang dito yung nyug. Ha? Ayan, may panggata na kami guys mamaya. Ayan, bunta natin para medyo magaan. May itak naman tayong dala. Kasi kuya mo mauna.
Ayan si MP, oh. Ewan ko kung may mga bunga yung saging. Ay, ayun, oh. Naghahanap din kami, guys, ng ano, saging na baka may makita kami pwede nang kunin. Kasi nung pumunta kami dito nun, may nakuha kami. Ay, ayan, guys. Katatapos ko lang din maligo, pero pawis ulit. Pero okay lang yun. Ayan. Tsaka bagong kulay tayo, guys, ng buhok. Kaya ano, no more white hair ngayon. Ako nagawa pang mag-ano, na nandito na sa kaanuhan, ano ba yung ngaran to, kahurunan. Kaya ayan, guys. Mag-ano tayo. Manguha tayo ng pako para gulayin. Tsaka pupunta kami doon sa kabilang lupa din namin. Ayan, habang nagbibideo ako, guys, mag-ano ako. Kukuha ko ng mga gulay. Ayan. Ha? Tatapak din pala. Punasan na lang ng ano. Punasan na lang yung paa niya. Ayan, guys, nakakuha na tayong pako. Oo. Ay, dyan lang. Kasi babalik naman tayo mamaya dito. Anuhin natin. Ayan, marami. Lalo na, guys, pag ano, yung umuulan. Ayan, maraming maraming pako ang mga nandito. Ha? Ayan, talagang ano na, kadamuhan na. Ito yung lilinisan namin ulit. Dito kami maglilinis. Magdala ka ng ano, Mi. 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 Anay, Bing, ha? Magdala ka ng ano. Mi. Magdala ka ng rangkay. Mi. Magdala ka ng rangkay, oh. Oh. Mi. Oo.
Hawak-hawak ko yan.
Diri, mag-ano ka lang, yung parang mag-ano ka.
Eh, hanggang doon ito eh. Oh, ito, magsiga ka. Pwede kang magsiga dyan, oh. Sigaan mo. Oh. Kailangan.
Ikaw magsiga.
Anay guys, kukuha muna tayo ng pako. Ay, pako. Ay, saan na ba yun? Wala pala. Kay baka na naman. Na. Mi. Yan, sigaan mo, oh. Oh. Ikaw na kay mama kami, magsiga ka muna. Magtambak ka ng ano, magsiga, oh. Oh, iwan ko sa'yo yung ano muna. Lighter, mas maganda yung mag-ano ko. Ayun guys, mangunguha tayo ng gulay. Ha? Ito dito. Ayan, oh. <laughs> Ayan guys, oh, napagod si MP sa paglalakad, ah. Puntahan natin doon para makita natin. Malinis yun yung ano doon eh. Malinis ang ano noon. Yung harapan. Ay, sa gitna pala. Sa kalagitnaan. Yung daanan naman ito. Dati, ang linis-linis dito ay may saging, oh. Oh, hindi pa nga lang ano. Hindi pa. Maga nagkakuan. Waray na adto didto. Yung doon banda. Pinuntahan namin noon. Pero ito dito yung ano, parang payag-payag natin, namin. Ayan guys. Kuha tayo ng pako. Ha? Dito, eh, maano naman. Malinis.
Ayan, parang na may nagkuha ng saging kasi oh. Ayan guys, bali nakakalibang kumuha dito. Ayan ito. Kuha ulit tayo. Ayan. Madami. Ayan. Medyo marami dito sa may pinag-anuhan ng ano, saging. Pinagkunan ng saging. Medyo marami oh. Lilibutin natin ito guys. Yung makadami tayo ng gulay para may pang-ulam ulit. Siya nga pala guys, maraming salamat sa mga ano, mga nanonood ng video ko. Tsaka sa ano, mga silent viewers, maraming salamat guys sa inyong lahat at saka sa suporta. Tsaka sa kapwa ko rin na vlogger, salamat guys sa inyong lahat sa support nyo sa akin. Maraming salamat. Ayan, asahan nyo guys na kayo sumusuporta sa akin, suportahan ko rin kayo. Ayan guys, guys ngayon bali nanguha kami ng gulay. Tinitingnan namin ulit itong pinuntahan namin dito. Ano talaga kailangan ng ano, maglinis ulit para makita namin itong ano, itong mga puno ng saging. Maraming ano, maraming damo. Pag ganito guys, hindi mo makikita yung ano, yung mga ano mo, yung mga pananim. Yung mga pananim ko nandoon yung banda sa gilid. Ayan ngayon ang tiningnan namin dito. Bali mga isang taon na rin yung nakakalipas ngayon. Kaya yun guys. At saka pupuntan din namin dito sa may kabila na lote din namin. Titingnan namin. Ayan guys, wag nga pala kalimutan guys mag-like, comment, saka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod na video. At saka i-click din guys yung notification bell para updated kayo sa susunod na video ko.
Ayun, ito nga ang buhay probinsya namin dito. Habang nagbabakasyon kami, nagtatanim, nag-aalaga ng baboy. Tsaka nagga-garden ako. Tsaka ito naman binisita ko. Ito kasi yung unang ginarden namin. Ganito nang hitsura ngayon. Isang taon ang nakalipas. Ganito na yung hitsura niya. Ayan o. Yung mga niyog na lang at saka yung mga saging. Dati malinis ito guys kasi pag tumitingin ako hanggang doon, kita hanggang doon sa dulo. Ngayon wala na. Puro kadamuhan na. Kaya ito naman yung susunod na gagawin namin. Alilinisan namin ito. Ayan. Ayan guys, for today's video, dito tayo sa dito sa tawag nito, dito sa Araya. Ayan, namamasyal tayo. Tinitingnan ko may mga bunga, mga saging. Ayan, ito hindi pa pwede. Ayan, may mga bunga naman. Ayan. Tapos yung mga puno, mababa pa. Yun yung iba nagsisimula ng mamunga. Ayan. Ay, ito mababa pa. Ayan, meron na din. Ayan, wala pang bunga. Ayan, ayun guys, manguha ulit tayo ng tawag nito, pako. Kuha ulit tayo. Ayan guys, oh. Ayan ang ano namin dito pag umuwi kami, nangunguha kami ng gulay dito kasi madaming pako. Ayan, katulad nito guys. Ayan, oh.
Ano, yun. Ayan, ito na guys yung gulay namin. Oh. Medyo marami-rami na din. Ayan. Anong gagawin natin na gulay niyan? Ensaladang pako.
Adi ako ba?
Anong igigisa o gagatan ulit?
Gisa na lang.
Ay, gisang pako ang gagawin namin, guys, sabi ng kapatid ko. Yan, kuha ulit tayo. Yan. Nakabota lang tayo, guys. Kasi mas gusto kong nagbobota ako. Ayun. Ayan, ang dami.
Hain ka ba? Asa na ka mabalik? May biyahe ba si Papa?
Ay, niya.
Oo.
<laughs> Ayan guys, yung kapatid ko. Kausap niya yung pamangkin ko. Ayan. <laughs> Sa Baguio nanguta ng pako. Saan? Ah, sige, mamaya. Ayan, guys. Hello guys, good afternoon ulit. Ayan, maraming salamat guys sa panonood ng mga video namin. Ayan, maraming maraming salamat. At saka God bless you guys sa inyong lahat. Guys, wag nga pala kalimutan ulit i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod na video namin sa buhay probinsya dito sa Leyte. Yan, maraming salamat. At i-update ko rin kayo guys sa mga susunod na video namin na mga pupunta namin dito. Para mapapanood nyo rin ang ano ng Leyte. God bless you guys. Magandang hapon sa inyong lahat. Puno lang tayo ng pawis. Pero okay lang yun. Dito pinapawisan tayo. Lumalabas yung mga cholesterol natin. Ayan, God bless you guys.